Hello guys. Hello mga kablagag, dito kami sa <laughs> tabing kalsada. Ayan. Pre-prepare kami ng kakainin namin. Tayo.
Nagpe-prepare ako.
Ah, si Bad Siren.
Lumalakas na yung ambon na.
Maambon!
Delikado, patata.
Tindahan dyan, di ba? Kami lang gumagawa nito. Hindi porket naka-Hilux kami eh. Hindi namin kayang gawin to.
Gumagawa yun.
Sabi ko, bo. Enjoy kami. Akala ko leeg.
Lalo na
Wala na.
Sabi na lang na.
Kahapon. Pero bali wala lang yun. Ano, tatay eh. O, ba't ganyan ayos niyan? Sabi ko, ano tayo, kakain na kami. Doon sa loob.
Nag-graduate na. Sa amin ka?
Hmm. Sabi ko, saglit lang kami. Oh, may kain lang kami rito. <laughs> Aircon.
Hmm.
Nasa soft drink. Kami oh.
Oo.
Kamay. Gilid. Update ko na lang kayo, mga kablagag, ha? Tapos namin nang kumain. Bili pa ako soft drinks, eh. Bye. Malamok daw, malamok. Dito kami sa likod ng ano. Hilux, ayan. <laughs> Hilux ni ate. Ako soft drinks. Ano, ano. Sabi ko sana. Bili ako soft drinks. Kami soft drinks. Tayo may inom. No. Date na lang.
Ayan o, mga kablagag. Si Bud sumampa na dun sa may...
Kaya hindi ako makakain ng maayos.
Hindi siya makakain ng maayos kasi malamok. Pa hapon na kasi. Nagawa pa rin. Ako, dito pa rin, pero... Uh, ano.
Hindi ako makontento sa
Ang dami kong kanin. Ayoko na nga eh.
Ubusin mo yan.
Ubusin mo yan. Ang dami kong kanin yung kanina. Nang ko, bukasan mo to.
Hmm?
Oh. Wala nagbukas eh. Ayoko na nga dapat eh.
Busin yung para wala tayong kanin sa saklan.
Basta eh. Sa akin naman pinuwersa eh. Huwag na ako eh.
Alam mo lang nun, busog ka na.
Uh, oh.
Mamaya sabihin mo, nagugutom ka na naman.
Set up namin dito sa hi lux. Grabe.
Hindi ako makontento ng ano, kamay na lang. Ang arte-arte pag nakakutsara.
Kamay na si Bads. Yan.
Nasa beach.
<laughs> Nag-ano kami. Tawag.
Sa kutsara ka pa eh. Ayaw kumain.
Kumagkutsara eh. Wala namin. Bawang kasi sabihin dinuguan <laughs> sa kanin. Dito na kami sa Cavite. Ha? All around. Hindi namin dala yung lutuan namin. Kaya lutong ulam din yun to. Galing pa ang Antipolo itong dinuguan, bagong luto eh. Nabusog na ako.
Mamaya gutom ka na naman.
Siyempre. Bilis ko na. Wala kang ano, kam ano, saan ka maghugas ng kamay? Sa alcohol ka na lang.
Eh, dito sa loob, ano ka ba? Ano kung nasa bundok tayo? Maghugas kamay. Arte-arte, wala tayo sa ano?
Yan.
Sa artehan. Magkamay, magkamay.
Biyernes ko yung wala.
Hmm? Ay, galit mga vlog. Iinarte daw ako.
Mag-inarte. Tatay sa Makati. Ah, mag-inarte. Hmm?
Yun.
Pinasuhan mo?
Hindi mo na akong tapon ng gano'n.
Ano yun?
Buto.
Hmm, suka.
Ayoko. Ang dami mo nang binibigay sa akin.
Ang mabusog ka.
Uy. Ang mga vlog ng post nito. Ang dami binibigay sa akin mga ano. Yan.
Kamay ka kasi.
Ayoko nga magkamay. Bakit ba? Kulit na ito.
Arte, no?
Ubusin mo ito suka.
Ito. Itapon mo kung ayaw mo.
Sabi mo, eto na lang ba yung manok? Wala na bang plastic yan?
Mm-mm. Kaya nga binigay ko na sa'yo, diba? Sabi ko kainin mo na.
Eh, ubus, ubusin natin ng manok.
Ubusin mo na yan.
Eh, hindi ko nga kaya ubusin eh. Kaya pinipilit tanga to. <laughs> Ah, parang tanga to, nang namimilit ng ano, nang ubusin yung manok. Baliw. Bigay ng bigay sa akin, gusto niya ubusin ko daw. Ba't di siya mag ano?
Kumain ka na, tapos mo na kinakain mo.
Oh, bilisan mo.
Ay, na, like me.
Ate, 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 ate tayo dyan sa manok na yan.
Ayan na, oh, nang manahimik ka. Kainin mo na yan.
Ano? No? May sinasabi ka ba? Oh, naka-vlog ka. No? Sarap buhay! <laughs> Patambay-tambay lang sa isla. Pachika-chika lang. Sarap buhay, anak mayaman.
Hindi ako anak mayaman.
<laughs> Ayun. Anak pala ng mahirap daw siya. Sana pero sarap buhay. Ah. <laughs> Sarap buhay. <laughs> Binuhos ko na yung gravy. Ah, wala na. <laughs> Chicken Joy, galing sa Jolly Gilid. <laughs>
Jollibee, Jollibee.
Jolly Gilid. O yun, mga kablagat. Dito na lang ang aking vlog. Ah. Huwag magkalimut.
Chicken niya, galing ng Jollibee.
Okay. Huwag kalimutan mag-subscribe and mag-like and share. Bye-bye!
Bye.
So, yan mga kablagag, tapos na kumain. Ang dumi pa ng kamay ko. Wala ko pang hugas. Tapos na kami kumain. Andito kami sa may gilid. Ayan. Ledi-ledi lang. Sa tabi ng kalsada.
Oo nga kasi,
Ah. Ayun siya, oo. Oh, Nag-yosi na siya kasi tapos na siya kumain. Diba? Ika. Sabog daw. Busog na eh. Kaya yan, ang nangyayari. Busog na. Nasa gilid kami ng kalsada eh. Diba? Ayun, mga sasakyan, no? Sa gilid-gilid lang kami. So, nabutan ng ano, uh, nagpaalam na ako sa may-ari dito na monkey park muna saglit para kumain. So, sabi naman ni Kuya, okay lang na makipark. Basta wag lang kalat. Diba? Busog na siya, oh. Busog na si BANLON!
Hold.
Solve na daw siya, solve.
Parang deserve, dalawang kalahating kanin yun, tapos kumuha ka pa ng isang ano, mahal pa rin kalahating kanin.
Pero naubos mo.
Naubos ko eh, tulak ka ng tulak sa akin.
Pero naubos mo.
Bigay ka ng bigay sa akin ng ano.
Reklamo na reklamo, kinain niya naman, di ba? Mapareklamo, at least may kinakain tayo. Pag wala tayong kakainin, yun ang ano. Huwag natin aksayahin ang pagkain. Kailangan natin ubusin ang anumang grasyang dumating sa atin. Kaysa masira, edi ubusin. So, paano yan mga kablagag?
Sana all.
Maghuhugas muna ako ng kamay. At ako hindi pa naghuhugas ng kamay. Bye-bye!